Oh, huwag masyadong katawad. Mababa. Mahuhulog ka dyan. Sayang, ang kapugian. Gahanap ng chicks yan. Oo. Uy! Uy! Ano ko?
Bakit?
Bibidyo ko.
Pinipit ko yung bangka.
Ayan, kanina yan.
Galilo.
Ito.
Isto, Banat.
Ayun.
Dumi.
Alam na alam eh, oh.
Saida.
<laughs> Ayan.
Indines, dulo.
Ah.
Oya Iman, Pula Orex.
Ayun, nasa dulong yun.
Spin. <laughs> Isa, Stelio.
Alam na alam na alam mo ang...
Aray, Jujo.
Well, hi. Alam na alam ang pangalan ng mga bangkayan.
Oh, antisot, antisot.
Alam na alam ang pangalan ng bangkayan. Ah. Ano?
Yun, bangkay Miro, stay.
Well, pogi ka ba? Hoy, tatanong kita.
Ako, nalabas nga yung Miro.
Hoy. Ang dami mahuli.
Hindi, nalabas, bukas.
Sama ka.
Butang na yan.
Mahuli. Sige. Well, pogi ka ba? Ah.
Hindi.
Ano kamukha mo?
Oo.
Ah.
Wala.
Ulo. <laughs> Di ba kamukha mo si ano? Long Mejia. Ah. When I see you, na, na. Hmm. Sino yung nalabas na yun?
Si Manalo, mga babaeng sawa, mga
Nasaan? Nasaan? Nasaan?
yung natakbo.
Ayun. Ayun. Sino kasama mo yan?
Wala.
Ah, nag-iisa?
Buang dala sawang.
Hindi ka sumama.
Sawang lang.
<laughs> Kaya nga, hindi ka sumama. Oh. Hmm?